Siyempre, yung nananatiling pag-ibig. Yung bagong mag-asawa, medyo kung tingnan natin eh, napaka-romantic, showy, pero sabi, hindi masyado matatag yun. Ang talagang matatag ay yung tumagal na, halos parang friendship. Ang kayong mag-asawa ay hindi lang mag-asawa, magkaibigan pa. At ang palagay ko nakakatulong din ay yung kasi madalas pag medyo tumatanda na, nagkakaapo, ay ito rin ang pinangangaral ko sa mga minsan nagkakaroon ng mga gawain ng mga senior. Yung mag-asawa hindi na nagtatabi. Ang katabi na nung lola, sapagkat lola na, eh yung apo. At hindi na sila nagtatabing mag-asawa. Eh sa amin, eh walang panahon. Saksi yung mga anak namin na kung kami ay matulog, lagi magkatabi kasi doon sa napakahalaga noon sapagkat doon kayo nagkakakwentuhan, nananatili pa rin kahit na may edad na kayo, yung pag-uusap, yung talagang communication at yung pag-share ng mga karanasan, eh yun ang na-enjoy namin. Kung minsan, lalo yung edad namin na to, hindi minsan kami makatulog. Minsan, yun ang nagagamit namin kung minsan manalangin at magkwentuhan, mag-share ng mga, magsabi ng mga, kung mayroong problema na nag-share sa isa't isa. Napakalaking bagay noon sa ikatitibay ng pagsasama ng mag-asawa.
Dapat sa sandaling makasal na, sa isipan ng bawat isa, sa akin ganun, sa isipan ko, permanente na ito. Totoo yung tinatawag sa sinabi sa Biblia, till death do us part. Kinakailangan nakapasok yon sa ating consciousness na talagang wala nang iba pang pwede na makasama Ikaw, noong magpasya kang ang iyong asawa ang maging kasama. Ikalawa, yung role, sabi nga sa Biblia, wife, submit yourself to your husband. Sabi naman sa husband, husband, love your wife. Kapag kayo yung dalawang tigi-tigisang utos na yun ng Diyos, ay ginampanan ng pareho, yung symbiotic na nangyayari dyan, nagsasubmit ang babae sa lalaki, minamahal ng lalaki ang babae, lalong naaakit ang babaeng mag-submit, lalo namang namamahal ng lalaki ang babae. Nagiging cycle yun. And then, alam niyo, sabi nga nung isang professor namin sa seminaryo, nung sabihin ko sa aking wife na tinatanggap ko siya na aking lawfully wedded wife, kasabay na sinabi niya sa kanyang sarili, di na ako titingin sa iba pang babae. Eh ganun nga ang kailangan eh. Yung sabihin sa sarili, sa harapan ng Diyos, sapat na ito sa akin. Wala na akong interest sa iba pa. Yun ang aking naranasan eh. Ganun, at yun ang naranasan namin. Bagaman matalino yung aking asawa, pero submissive siya eh. At ako naman, yung alam kong dapat kong gawin na pagmamahal, sa abot ng aking alam, ginagawa ko naman yun.
Sabi nga, madaling mag-submit kung ginagawa ng lalaki yung tungkulin niya to love. Eh sapagkat alam ko naman na minamahal ako ng asawa ko at yung kabutihan ko ang nasa isip niya, nasa isip para mga plano para sa sambahayan, sa family. Kaya madaling madaling mag-submit. At isa pa siguro dahil alam ko na mas malawak ang kanyang kaalaman tungkol sa salita ng Diyos. Kaya isang bagay din yon na sa akin ay madaling mag-submit.